Sobrang laki ng gagampa guys. Nagkahanap kami. Tingnan. Tingnan. Pakita mo yung ano guys. Tignan. Gambang tigre guys. Ano natin kung mayroon pa kayo. Guys. Guys. Ito siya guys. Tingnan mo Guys.

Ito, kate itu rin banget parang wala guys. Film. Ding. Wala, guys. Oke think... guys. ini guys. Ito guys. Yan guys. Masya malaki pero guys, ano to? Ano mas lap? Hindi. Tignan natin kung may kagamba

Bye bye. Tingnan naman na natin. Yeah. Okay. Okay. Doon talaga Ayoko nga. Ako doon eh. Hey guys, may pusa. Kitty kitty kitty. Dito na rin sa guys lucky. Ayun guys. Tingnan natin guys.

tugas guys oh. Mm. guys Kambang lemon Kambang lemon Guys Yang aku parah yang guys Kulai black Okay, mag-aakit tayo ang bilis na natin kaya nagagambang ko d'yan para kayo nila. Tingnan natin guys, parang ako rito. Tignan nyo lang. Ay, gil! Ang bilis na guys. Ay, nagagambang mo naman kayo guys. Dito guys, tingnan tayo guys. Tingin-tingin lang pag may time. Sabihin nyo guys kung may Langkam, guys. Langkam. Try lang natin doon. One. Ayoko Hindi. Pag may okay. nalakad tayo sa Canadian Bubble. Doon tayo. Yung cellphone bawal mawala. Ay. So, ayan guys. Ayan guys na um, hindi na kami magpipidyo ngayon sa baba. Hindi <makes noise> natin makita guys kasi naka-video lang tukay that... guys. Ay, sorry. Bye-bye guys. Bye-bye. Wait! Wait na! Ano ba? Ano ba? Ano ba? na ba?